Tapos, tandaan.
Yan. Up. Yun! Hmm, tanggal na.
Ng ano, ng tapos basang-basa lang.
Hmm, tigas.
Doon. Kaya ano nga nila nun, no? Nabigyan, five thousand.
Ay, guma pala to, no? Gasket. Ano, ano yan? Sensor. Kailangan. Speedometer to.
Piso niyo.
Apat dito sa loob.
Laki ng kuryente nila. Ako nga, nag-iisang libo. Nag-iisang libo ang kuryente ko eh.
Okay.
Pag lalo si Pia.
Na, tumutulo na. Ano, di ba? Hindi naman itim eh. Hindi na ako nagpalit ng ano eh. <laughs> Parang langis sa makina.
one thousand forty-two.
Nasa na. Pinisa. Ganun na lang.
Mm.
Tapos, dalawa. Tatlo. Apat. Pares lang pala din ang haba. Kahit yung sa labas. Pares lang sila ng haba. Ah, wala na to. Aray ko. Ano, ano siguro niyan? Kasi may gear pa siya, no? Yung lock ng gear. Kasi dito wala na to eh. Oh, sikot doon.
Lang.
Oh. Lakas na.
Bago pa siya.
Sira ng gasket.
Sira talaga to. Tapos siya. Bago pa eh. Hmm. Hmm, siya. Hindi mo siguro ito basta-basta mabaluktot, no?
Hindi.
Hmm?
Hindi.
Ah. Ano, ano eh. Yung bearing, ah, papunta doon. Ito ang papasok.
Wala ba tama? May washer.
Ha? May washer pala to. Saan yung nakalagay? Ganyan to, no?
Hmm.
Dito. Dito wala. Ayun na, yun.
Hmm?
Itong isa ang papunta dito palabas. Kasi may ano eh.
Oil seal.
Oil seal eh. Pukpok yan palabas. Ito lang itong loob.
Mm. Ba't ka may ganyan?
Tanggalin natin yung lock.
Ba, kanina ba ito dun din ko kumain? Saan doon?
Okay ni.
Nakatali ako sa maayos. Ha?
Ay.
Wala. Tanggal natin yung ano bearing. Ay, dulas. Atay. Tigas. Yun. Wala naman. Mamabasag eh. Ayun. Yun. Katakot kasi. <laughs> Mabasag. Iyan na! Hmm. Ito yung lock. Kabilaan.
Martilyo lang pala yun.
<laughs>
Baka ano, silip na ya, baka hindi pantay. Pantay.
Dito ang ano eh.
Ah, lubog.
Hmm, lubog to eh. Diyan, dyan banda. Up. Yun! Hmm, tanggal na. Yan yung ano mga master bearing. So, naabutan na tayo ng gabi. Kasi naghanap tayo ng bearing. Pumunta tayo sa Starbike sa bayan. So, wala na silang stock ng bearing nito. Kaya naghanap tayo, naghanap, inabot tayo ng gabi. At nakabili tayo, no? So, sa ano to? Yan, no? Yan, sa bearing ng Yamaha. So, hindi ko alam kung anong, anong size nito. Basta kapares lang siya ng size ng bearing ng Burgman natin. Kailangan pantay. Tapos patungan natin ng luma. Para ito yung pukpukin natin. Ayan na. Ayan na. Sige pa. Ito. Ito siguro na. Bitaw yun, di ba?
Mm. Pag iba nagtunog, basag.
Basag na. Mga tira-tirang ano? Paper gasket. Pagkabit ito una malaki. Ganyan. Kaya pagbaklas niyan, itong una maliit. So, ayun. Ayan. Ayan na. Ayun. Ayan. Yeah. Pasok.